Top ten Pinakamahihirap na bansa sa mundo ngayong twenty twenty-five. Hello guys! Welcome back muli sa ating Top ten channel kung saan tinatalakay natin ang mga kapanapanabik at kapakipakinabang na top ten list na listahan na siguradong makakadagdag sa inyong kaalaman. At sa video na ito guys, tatalakayin natin ano-ano nga ba mga top ten na listahan na bansa na talagang mahihirap ngayong twenty twenty-five. Perfect ito sa mga mahilig sa fun facts, trending topics at mga informative content. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel guys, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para always updated ka sa mga susunod pa nating mga videos. Ano-ano nga ba guys ang mga pinakamahihirap na bansa sa mundo, no, ngayong twenty twenty-five? Sa gitna ng uh, mabilis guys na pag-unlad ng teknolohiya at globalization, hindi maikakaila na may mga bansa pa rin sa mundo na patuloy na lumalaban sa matinding hamon ng kahirapan. At sa video na ito guys, talakayin natin ang sampung bansa na talagang mahirap ngayong twenty twenty-five batay sa kanilang G D P per capita. Pag sinabing G D P, ito yung Gross Domestic Product na pangkalahatan, produkto at serbisyo ng isang bansa. So, yung uh, kanilang kaguluhan, kahinaan, pamahalaan at kakulangan sa mga pangunahing serbisyo. So, alamin natin guys ang mga kwento sa likod ng bawat bansa kung paano ba naapektuhan ng digmaan, crisis, pang-ekonomiya at kalamidad ang kanilang pag-unlad. Ayan, at kung ready ka na guys, wag na nating patagalin. Simulan na natin. Okay, una sa ating listahan guys ay ang South Sudan. So, ang South Sudan guys, ito ay meron tinatayang nine hundred sixty dollars point two four na G D P, no, per capita. So, matapos ang pagkalaya noong twenty eleven, patuloy na nakakaranas ang South Sudan ng digmaang sibil, kaguluhang etniko at kahinaan sa pamahalaan. Umaasa ito sa kanila, umaasa ito dun sa kita na mula sa langis. Ngunit ang patuloy na kaguluhan at maling pamamahala ay humahadlang sa pag-unlad ng kanilang ekonomiya. Malawak ang kakulangan sa pagkain at umaasa ang bansa sa internasyonal na tulong mula sa suporta sa populasyon. Pangalawa guys sa ating listahan ang Burundi. Ang kanilang G D P per capita ay nasa one thousand and ten dollars lang.
Ang Burundi ay nahaha, nahaharap sila sa politikal na kawalang tatag, korupsyon at mataas na densidad ng populasyon na naglalagay ng matinding presyon sa limitadong yaman nito. Mahigit eighty percent ng populasyon ang umaasa sa subsistence ng farming. Ngunit ang madalas na tagtuyot at pagkasira ng lupa ay nagdudulot ng kakulangan sa pagkain. Mananatiling hindi maunlad ang infrastruktura at kakaunti ang dayuhang namumuhunan. So pangatlo sa ating listahan ay ang Central African Republic, no? Ang Central African Republic o tinatawag na C A R o C A R, ang kanilang G D P ay nasa one thousand three hundred dollars lang po. So ang C A R ay isa sa mga bansang may pinakamaraming kaguluhan, kung saan iba't ibang armadong grupo ang kumokontrol sa malalaking bahagi ng bansa. Sa kabila ng mayamang likas na yaman, yung diamante, ginto at kahoy, ang kahinaan sa pamahalaan, ang korupsyon at ang madalas na kudeta ay humahadlang sa pag-unlad ng ekonomiya. Ang kakulangan sa seguridad at kahinaang infrastruktura ay patuloy na nagtutulak sa matinding kahirapan. So pang-apat sa ating listahan ay ang Malawi. Ang kanilang G D P ay nasa one thousand seven hundred sixty dollars. Ang Malawi ay isang landlocked na bansa na labis na umaasa sa agrikultura na madaling maapektuhan ng mga pagbabago sa klima tulad ng tagtuyot at pagbaha. Nahaharap din ito sa mataas na paglago ng populasyon, kakulangan sa pagkain at limitadong industrialisasyon. Sa kabila ng pagtanggap ng internasyonal na tulong, nahaharap ang Malawi sa mataas na antas ng utang at tumataas na inflasyon na nagpapadala o nagpapalala sa kanilang kahirapan, lalo na sa kanilang ekonomiya. So, ang susunod natin ang Mozambique. Ang kanilang gross capita o G D P ay nasa one thousand seven hundred ninety dollars lang. Ang Mozambique ay may malalaking reserba ng natural gas. Ngunit ang paglago ng ekonomiya nito ay napipigilan ng korupsyon, mahinang pamahalaan at mga insurhensyang ekstremista sa Hilaga. Ang insurhensya sa Cabo Delgado na may kaugnayan sa ISIS ay nagpalikas sa daang-daang libo na nagdudulot ng pagkaantala sa mga negosyo at pamumuhunan. Ang madalas na pagdaan ng mga bagyo at pagbaha ay lalo pang nagpapahirap sa kabuhayan na nagpapataas ng antas ng kanilang kahirapan.
Ayan. Ang susunod natin ay ang Somalia. Ang Somalia ay nasa one thousand nine hundred, no, one thousand nine hundred dollars lang. Ang Somalia ay nakaranas ng mga dekada ng kaguluhan, terorismo at mahinang pamahalaan na nag-iwan dito bilang isa sa mga pinakamarupok na ekonomiya sa mundo. Ang mga insur- insurhensya ng Al-Shabaab, Paraisi at politikal na kawalang tatag ay naglalayo sa mga dayuhang mamumuhunan at sa katatagan ng ekonomiya. Ang matinding tagtuyot at kakulangan sa pagkain ay madalas na nagtutulak sa populasyon sa mga krisis pang-humanitariyo. Susunod sa ating listahan ang Democratic Republic of the Congo o D R C. Ang kanilang G D P ay nasa one thousand nine hundred ten dollars. Ang D R C ay mayaman sa likas na yaman, kabilang ang malalaking reserba ng cobalt, ng copper at diamante. Ngunit mananatiling mahirap dahil sa korupsyon, patuloy na armadong kaguluhan at mahinang institusyon. Ang rebelyong M twenty-three sa silangan, kasama ang pakikialam ng mga kalapit na bansa, ay lalo pang nagpapalubha sa ekonomiya. Mananatiling mahina ang infrastruktura at maraming rehiyon ang walang akses sa mga pangunahing serbisyo. Susunod sa ating listahan ang Liberia. Nasa two thousand dollars lang ang kanilang G D P. Ang Liberia, isa sa pinakamatandang republika sa Afrika, ay patuloy na bumabangon mula sa mga epekto ng digmaang sibil noong nineteen eighty-nine hanggang two thousand three at ang paminsalang paglaganap ng Ebola noong two thousand fourteen hanggang two thousand sixteen. Ang korupsyon, mahinang sistema ng kalusugan at mahinang infrastruktura ay humahadlang sa pag-unlad ng ekonomiya. Ang bansa ay labis na umaasa sa pag-export ng mga kalakal tulad ng goma, iron, mga palm oil, ngunit ang pabago-bagong presyo sa pandaigdigang merkado ay madalas na nagdudulot ng kawalang tatag sa ekonomiya. Susunod natin ay ang Yemen. Ito ang pang-walo, pangsiyam, no? Yemen ay pangsiyam sa ating listahan. It, ang kanilang G D P ay nasa two thousand twenty dollars lamang.
Ang Yemen ay tanging non-African na bansa sa listahang ito na dumaranas ng patuloy na digmaang sibil mula noong two thousand fifteen. Ang labanan sa pagitan ng mga rebeldeng Houthi at mga puwersang suportado ng Saudi ay nagdulot ng matinding pagbagsak ng ekonomiya, taggutom at malawakang paglikas. Nasira ang infrastruktura ng bansa at labis itong umasa sa dayuhang tulong. Ang implasyon at kakulangan sa pagkain ay patuloy na nagtutulak sa milyong-milyon sa matinding kahirapan. Pangsampu sa ating listahan ay ang Madagascar. Ang kanilang G D P ay nasa two thousand sixty dollar lang, no? Ang Madagascar ay nahaharap sa mga paulit-ulit na crisis sa politika, deforestation, at mahinang mga patakarang pang-ekonomiya. Ang isla ay madalas na tinatamaan ng mga sakunang pangklima tulad ng mga bagyo at tagtuyot na sumisira sa agrikultura at nagpapalala sa seguridad sa pagkain. Mahigit seventy-five percent ng populasyon ang nabubuhay sa matinding kahirapan na may limitadong akses sa pangangalagang pangkalusugan, edukasyon at malinis na tubig. Ayan, ang kahirapan ay hindi lamang usapin ng kakulangan sa pera, kundi isang malalim na isyong bumabalot sa edukasyon, kalusugan, ekonomiya at pamahalaan ng isang bansa. Sa ating pagtingin sa top ten na ito, ano yung pinakamahirap na bansa ngayong twenty twenty-five? Naway mas lalo nating maunawaan ang kahalagahan ng kapayapaan, matatag na pamamahala at pandaigdigang pagkakaisa upang mabigyan ng pag-asa ang bansang patuloy na lumalaban para sa mas magandang kinabukasan. Ayan, kung ano man yung sampo sa listahan natin na bansa na nakikita at napansin at napanood nyo dito na bansang pinakamahirap, pakisulat sa comment section ang inyong sagot para mabasa din ng iba at bakit sila naghirap ng ganon. Okay? So ayan guys, at ilagay nyo na lang sa comment section sa tingin nyo ang pinakamahirap na bansa na talaga namang bakit nila dinanas iyon.
At kung hanap mo pala ay uh, digital products guys, uh, meron tayo sa payhip dot com slash digicrafts. Maraming salamat sa lahat na nag-avail at gusto mag-avail pa rin nito guys. Thank you so much. At uh, yun, maraming salamat sa pag-support niyo po sa aming uh, small content creator. Ayan. Thank you guys for watching. See you again on my next video. God bless po sa ating lahat.